Hello guys, welcome to my channel. This is Rbick T V. And for today's video is a tuturuan ko lang po kayo kung paano natin malalaman kung naka-straight ba yung gulong natin. Kunyari, hindi po natin alam, no? At uh, nasa loob po, nasa loob po tayo ng sasakyan. Itong gulong is di natin alam kung paano naka-straight. Pasensya na, nandito lang tayo sa loob natin ng, ng garahe. <laughs> So ayun, alamin po natin kung paano. Straight or nakaganto, nakakaliwa or nakakanan. So, so ako as a beginner, eh, yun po yung natutunan ko is uh, ituturo ko at share ko rin po sa inyo para at least lahat po tayo may alam. Sa konting kaalaman lang, di ba? At least ma matututunan po natin at malalaman po natin. So ayun, napakasimple lang po mga kaibigan. So, paano nga po natin malalaman? So, ganyan. Dapat kasi ang forma ng manobela is eto, nakaganyan dito, straight po yan. Pero minsan, meron pong ganyan na akala mo straight, pero hindi. Nakakonting kurba po yung gulong na pakaliwang ganun po yan. So, ang pinakatamang pong paraan para po natin malaman is itutodong kabig po natin ang ating manibela. Ikabig po natin ng isa at dalawa. Todo kabig pala, I'm sorry. <laughs> So, itodong kabig po natin ganun. So, alam na po natin na ganun siya, di ba po mga kaibigan? And ibalik po natin na ng isa at dalawa. Dalawang, dalawang ikot po ng pabalik. At tignan natin sa labas kung totoo yung sinasabi ko. <laughs> Tara! Ayun po mga kaibigan, tama-tama, naka-straight po siya.
Amazing!
Ganon din po pagka kumabig pa, kumabig po kayo ng pakanan. Isa, dalawa. So, todo kabig po yan. Tignan po natin sa labas mga kaibigan, ha. Ganyan po yung forma, ha. Ayun, no. Kita nyo po, nakatodo kabig po siya. So ngayon, babalik po ulit natin ng dalawang ikot para straight po. Isa, dalawa. So now, ganun lang po ang paraan para malaman po natin kung straight nga ba ang ating gulong o hindi. So hanggang ganun lang. Yun lang po ang aking may share po sa inyo. Maraming po salamat. Hanggang dito na lang po. Paalam! <laughs> Thank you, thank you.